Ayaw niya, sir, nakakita ng ang taba-taba kasi kung ang role nga naman ng pulis ay uh, tawag dito ay tumakbo, eh, paano ka nga naman makakatakbo kung uh, halos uh, hindi mo na ma mabitbit yung sarili mo. So he will be very, very particular pagdating sa physical fitness po ng ating mga pulis.
Malaki ang epekto hindi lamang sa trabaho kundi sa itsura ng mga pulis kung mataba at hindi healthy ang mga ito. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, hindi magiging epektibo sa panghuhuli ng kriminal kung hindi makatakbo ng maayos ang isang pulis dahil sa bigat ng timbang. Sumasalamin din aniya sa disiplina ng isang pulis kung overweight ito.
Sabi nga niya, sound body, sound mind. So dapat uh, dun pa lang sa physical appear-, uh, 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 physical appearance ng pulis, nakikita na kaagad yung disiplina.
Sinabi pa ni General Fajardo na kung mataba at hindi makakapasa sa isinasagawang Physical Fitness Test o P F T ang isang pulis, maaaring maging dahilan ito para hindi siya ma-promote at matanggal sa trabaho.
Malinaw naman yun, sir, sa ating uh, circular, sir, pag uh, bumagsak po ng uh, uh, dalawang beses po sa P F T na magkasunod ay hindi ka po po pwedeng ma-promote. Be-, nasa policy na po natin yan. At hindi ka rin po pwede, sir, mag, uh, mag-avail, sir, ng uh, schooling, ng training. Kasi kung ikaw po, sir, ay bagsak po sa P F T po, hindi ka po na po promote, hindi ka po, uh, ay meron po tayong tinatawag po na, na separation from the service uh, uh, via uh, attrition po.
Kaya naman, payo ng pamunuan ng P N P sa mga overweight na pulis, mula patrolman hanggang general, magbawas kayo ng timbang.
Yung mga malalaki, sago, uh, ngayon pa lang, eh, mag-jogging-jogging na tayo. Ika nga, sabi nga ni Chief, wala akong pakialam. I don't, I will not, ano, uh, command kung anong klaseng exercise ang kailangan nyo. You have to consult your doctors, anong, uh, anong klaseng uh, exercise ang uh, pwede sa'yo. But ang makita niya, dapat meron ka naman talagang clear efforts to lose weight po at uh, maging atika, physically uh, acceptable sa mata ng ating mga kababayan po.
Bukod sa kalusugan, kailangan din aniyang sharpshooter ang isang alagad ng batas, lalo na't kasama aniya sa training ng pulis ang proficiency sa paggamit ng baril.
Hindi na dapat sa level ng novice kasi mga baguhan po yon. So dapat nasa level ka ng sharpshooter kasi ang susunod po nun mga expert na po yon eh. So at least sabi niya nasa level, sir, ng uh, sharpshooter ang mga pulis natin.
Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.